Guys, ito na po ang mga kaipat. Ito na po ang ating native chicken dito. Ang dami-dami na nila. Okay na ito. Huwag mong iano yung ano ko eh. Gasalita ka man. Marunong mag-edit. Dapat dire-diretso. Ulitin mo. Hindi ako kan. Ito guys, yan yung ano ko, bagong nadagdag. Doon mamaya ipakita ko sa inyo yung bagong idadagdag ko na ano ko. Pakita niyo guys. Kan. Oh, diba?
Yan, may sisiw dyan na independent.
Dami-dami na. Yung doon. Hanapin ko na yung doon guys. Baka may naiwan pa dito. Yun yung dalawa. Kan! Kan! Oh, ito na guys, yan na lahat. Oh. Okay. So, yan. Ay, mayroon pa doon oh. Ano ba yun? Ay, hindi pala. Oh, guys. Sabi ko nga nakaraan, mga 50 na. So, ang inahin natin, nasa 13 na eh. Ang bilang ko, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So, ito guys, ito yung isang ano natin, pang broodcock. So, dagdagan na lang natin ng mga inahin para maganda. Oh, di ba na guys? Dami na oh. So yan yung mga first batch ng ating alahi po ng ating ito, lahi ni Parawakan. That's why siya si Parawakan 1 at may dumating yung Parawakan 2. At ito siya, may lahi kasi ito siya, medyo may lahing ibang lahi siya. Medyo hindi gaano malaki. So, yun guys. So nawa, padamihin ito, madami siya ng husto para madami-dami. Actually, mga 50 na ito eh. Sabi ko nga nakaraan eh. Mga 50 na lahat. Kaya may magpaasawa ulit para ano. So, ayun lang mga kaipat. Kung may gusto kayong katanungan, pwede kayong mag-comment sa baba. At please, paki-subscribe na din ang aking maliit na channel. At share at pindutin na rin ang notification bell. Nawa marami kayong matutunan. Sa susunod, anin po natin guys. Happy farming!